Kailangan magawa mo yan ha, kasi kahapon nakagawa ka. Ngayon, panibagong unit na naman na papagawa ko sa iyo, kailangan ma-perfect mo talaga yan. So, kahapon dalawang cellphone, isang iPhone X at saka isang Huawei. Ngayon naman Mark, ibigay mo yung best mo para ma-trace mo lahat at hindi na kita tuturuan. So, hindi kita tuturuan sa lahat ng gagawin mo para matingnan natin kung lahat ba ng tinuro ko ay pasok lahat. Kasi kahapon, pasok na yung mga ginawa natin. Kasi nahuli mo na yung patay. Napaka, napakarga mo na, nabuhay mo na, kaso walang display.
Buhay na siya.
So, ayan. Yan, rekta sa C P U. Ayan. Diyan ka magte-test kung lahat ng wiring buo, kung may shorted, palabasin mo lahat kung lahat ba yan working.
Hmm.
Pag hindi gumana, babakbakin natin ang C P U. Pag hindi, wal, merong hindi gumagana dyan.
Saan nga ito paiba eh.
Ikaw pa rin magbabakbak ng C P U, hindi rin ako.
Alam ko yan.
Sige, relax lang.
Ba't dito pa rin niya tinuro? Ah, same lang.
Same lang yan.
Same lang siya.
Oo.
Same nga lang. Sa, sa L C D.
Oo, sa L C D, sa backlight section yung kanina eh.
L C D light. Ito naman sa ano.
Sa display yan.
Okay.
Sa display yan. Kasi rekta, rekta lahat yan sa C P U.
Ah, same lang ng proceed. Same lang.
Sige lang, tiis lang hanggang sa mga... At least nabuhay mo na siya. Anong model yan? Tecno? Eh, Infinix?
Infinix K ninety-six.
Infinix, walang power, pero nabuhay mo na dahil nahuli mo na kanina. So, yan na lang. Dahil nabuhay mo, walang display. So, kailangan mapalabas mo lahat yan, nag-okay sila. Pag may hindi gumana dyan, alam na, C P U na yan. Kung hindi gumana yung C P U, re-reball mo ngayon.
Yun.
Tingnan natin. Kasi, dyan malalaman kung paano mo paganahin yung utak mo, yung tinuro ko sa'yo. Paano mo pagsabayin lahat.
eight, nine, eight, nine.
Kasi ikaw ang bumuhay, nabuhay mo na. Ang problema na lang natin, kasi galing yan sa ibang technician, kailangan yung display mapalabas natin kasi nabuhay mo na siya, walang power kanina, nag-power na ngayon, na dahil nahuli mo na yung sira. Kailangan mapagana mo naman yung display kasi walang display. Although hindi pa tayo nag-test ng ano, hindi tayo nag-test ng L C D. Tracing pa lang tayo para malaman natin kung yung circuit wiring buo o hindi. Uh.
one, two, one, two, three, four, five, six, seven.